Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa A F P modernization. Ngayon, pag-uusapan natin ang pinakabagong balita sa Philippine Navy at sa ating seguridad sa West Philippine Sea, kung saan muli nating nakitang aktibo ang pakikipagtulungan ng Pilipinas at ng Estados Unidos sa maritime operations. Kasabay nito, babalikan din natin ang estado ng B R P Tarlac, na ngayon ay pauwi na matapos ang repair sa Indonesia. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Noong December nine hanggang sampu, matagumpay na naisagawa ang ikasyam na Bilateral Maritime Cooperative Activity o M C A sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at ng United States Indo-Pacific Command. Ang nasabing aktibidad ay hindi lamang simbolo ng magandang relasyon ng dalawang bansa, kundi isang konkretong hakbang para masiguro ang seguridad at kaayusan sa ating maritime domain sa Indo-Pacific. Sa simpleng salita, layunin ng M C A na i-enhance ang interoperability o ang kakayahan ng parehong militar na magtrabaho ng sabay sa oras ng operasyon, pati na rin ang pagpapalalim ng joint capabilities para sa mga evolving security challenges, gaya ng territorial threats at maritime intrusions. Sa exercise na ito, ipinakita ng A F P ang kanilang lumalawak na operational readiness. Kasama sa kanilang deployed assets ang B R P Jose Rizal o F F one hundred fifty, tatlong F A fifty fighter jets, tatlong A twenty-nine B Super Tucano attack aircraft, isang P A F Black Hawk, at isang Sokol helicopter. Kitang-kita rito ang kakayahan ng ating militar na mag-integrate sa Allied forces, lalo na sa complex maritime scenarios, tulad ng mga multi-ship maneuvers at aerial intercepts. Samantala, ang U S forces naman ay nagpakita rin ng kanilang high-end capabilities. Kasama dito ang U S S Rafael Peralta, D D G one hundred fifteen, mga M H sixty R Seahawk helicopters, at isang P eight A Poseidon Maritime Patrol aircraft. Dito makikita ang advanced surveillance at naval warfare capacity na malaking tulong sa pagpapalakas ng joint maritime operations. Sa loob ng dalawang araw na exercise, naisagawa ang iba't ibang cooperative evolutions. Division Tactics o D I V T A C S, kung saan pinagsasama ang coordinated movements ng ships para sa effective maritime formation. Complex ship maneuvering exercises, pagpapakita ng kakayahan ng parehong Navy na mag-handle ng ships sa challenging conditions. Night Steaming in Company o N S I C, paglalayag sa gabi na nagpapakita ng coordination at communication efficiency sa low visibility conditions.
Flyby o low pass ng aircrafts, pinapakita ang ability ng air assets na sumabay sa maritime movements. Intercept at escort exercises, isang highlight ng M C A kung saan ang U S P eight A Poseidon ay na-intercept at na-escort ng P A F F A fifty, isang clear demonstration ng seamless cooperation at mabilis na decision-making sa real-time scenarios. Ang mga activities na ito ay hindi lamang practice, nagpapakita ito ng strategic message: ang Pilipinas at Estados Unidos ay seryoso sa maritime security, at handa silang protektahan ang freedom of navigation at regional peace. Sa kabilang banda, makikita rin ang reaksyon ng China sa exercise. Tulad ng nasabi sa headline ng isa sa mga local defense sources, hangang tingin lang si China. Ibig sabihin, walang aktibong paglabag o interferences sa panahon ng exercise, at malinaw na naipakita ng U S P H forces ang kanilang kakayahan sa maritime domain. Bakit mahalaga ang ganitong M C A? Una, pinapalakas nito ang deterrence. Kapag nakikita ng mga potensyal na aggressor na capable ang A F P at U S forces na mag-coordinate sa high-end operations, mas nagiging mindful sila sa anumang provocation. Pangalawa, nakatutulong ito sa modernization at skill enhancement ng ating personnel, dahil natututo silang gumamit ng international standard procedures sa joint operations. Pangatlo, malinaw na ipinapakita nito sa buong region na committed ang Pilipinas sa rules-based order at sa pagpapahalaga ng karapatan ng bawat bansa sa karagatan. Kung titingnan natin ang assets ng A F P na ginamit, makikita natin na lumalaki ang operational reach ng ating Navy at Air Force. Ang B R P Jose Rizal, bilang flagship, ay nagrepresenta ng growing capabilities ng Pilipinas sa surface warfare. Samantalang ang F A fifty at A twenty-nine B, bukod sa air defense, ay nagbigay din ng crucial support sa maritime patrol at intercept missions. Habang patuloy ang pagpapalakas ng ating maritime defense, may isa pang magandang balita sa Philippine Navy, ang pagbabalik ng B R P Tarlac matapos ang M R O o Maintenance, Repair, and Overhaul Project sa Indonesia. Ang B R P Tarlac, L D six hundred one, ang ating landing platform dock na critical sa strategic sealift operations, ay dumaan sa comprehensive repair at sea trial sa Indonesia. Ngayon, base sa ice tracking ng marine traffic, pauwi na ito sa Pilipinas. Ang B R P Tarlac ay may malaking papel sa pagpapalakas ng operational logistics ng Philippine Navy, lalo na sa mga humanitarian missions, disaster response, at amphibious operations. Ang successful M R O project sa Indonesia ay nangangahulugan na fully operational na muli ang barko, kaya handa itong suportahan ang mga future deployments ng ating Navy. Isa rin itong halimbawa ng regional cooperation sa defense maintenance. Hindi lahat ng bansa sa Southeast Asia ay kayang mag-conduct ng ganitong klase ng repair sa kanilang local facilities, kaya ang collaboration sa Indonesia ay nagpakita ng efficiency at cost-effectiveness sa naval logistics.
Kapag pinagsama natin ang ninth M C A at ang pagbabalik ng B R P Tarlac, makikita natin ang strategic picture ng Philippine Navy sa ngayon. Sa isang banda, pinapalakas ang international cooperation at interoperability sa pamamagitan ng U S P H M C A. Sa kabilang banda, pinapalakas ang sariling capability ng Navy sa pamamagitan ng pagpapabalik sa operational status ng B R P Tarlac. Ito ang combination ng modernization at strategic alliance, isang malakas na pahayag na handa ang Pilipinas sa pagpapalakas ng maritime security sa West Philippine Sea at sa buong Indo-Pacific region. Ang ganitong approach ay mahalaga dahil sa patuloy na pagbabago ng geopolitical landscape at sa mga territorial challenges na hinaharap ng bansa. Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito sa regional security? Una, mas nagiging credible ang deterrence posture ng Pilipinas. Kapag nakita ng China o iba pang potensyal na aggressor na aktibo ang Philippine Navy at may suporta ng high-end U S assets, mas malaki ang possibility na iwasan ang unnecessary confrontations. Pangalawa, mas nagiging integrated ang regional maritime security. Ang interoperability exercises tulad ng M C A ay nagpapakita ng commitment sa rules-based order, at pinapalakas ang network ng allied nations sa Indo-Pacific. Pangatlo, nagbibigay ito ng confidence sa publiko at sa mga commercial stakeholders. Ang stable at secured maritime domain ay critical sa trade, fisheries, at energy security. Kapag malinaw ang commitment ng A F P at allies, mas nagiging predictable at safe ang maritime environment. Sa kabuuan, ang ikasyam na bilateral M C A ng Pilipinas at Estados Unidos ay hindi lamang routine exercise. Ito ay isang powerful demonstration ng readiness, capability, at shared commitment sa maritime security. Kasabay nito, ang pagbabalik ng B R P Tarlac mula sa M R O sa Indonesia ay nagpapakita ng continuous enhancement ng sariling naval capacity ng bansa. Sa ganitong setup, malinaw na ang Pilipinas ay seryoso sa pagpapanatili ng regional stability at sa pagpapakita na kaya nating protektahan ang ating maritime rights. Ang combination ng modernization, alliances, at strategic asset maintenance ay nagbibigay sa atin ng holistic approach sa defense, hindi lang para sa ngayon, kundi para sa mga susunod na dekada. Kaya mga ka-defensa, makikita natin na sa bawat exercise, bawat repair, at bawat deployment, mas lumalakas ang ating kakayahan sa maritime security. Patuloy nating subaybayan ang mga ganitong developments dahil malinaw na ang strategic path ng Philippine Navy at ng A F P ay nakafocus sa proteksyon ng ating karagatan at sa pagpapalakas ng ating alliances. Maraming salamat sa panunood, at huwag kalimutang i-follow ang channel para sa pinakabagong update sa Philippine military at regional security developments. Hanggang sa muli, mga ka-defensa.